Hello guys! Welcome back again to my channel, Mommy Love Vlog. So sa mga babalik sa abroad with same employer, paano nga ba tayo kukuha ng O E C exemption? Pero bago po iyan, maglalambing po muna ako sa inyo na mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel. At maraming salamat po sa inyong panonood. So ang O E C o ang Overseas Employment Certificate, kailangan po natin ito sa pagbabalik natin sa abroad. Ito ang documents na kailangan natin ipakita sa immigration dito sa Pilipinas bago tayo mag-flight. So sa video na ito is ituturo ko po sa inyo kung paano kumuha ng O E C exemption sa mga pabalik sa abroad na mayroong same employer na babalikan. At advice ko lang guys na mas maigi na kumuha na kayo ng O E C exemption bago pa man kayo umuwi ng Pilipinas para hindi ninyo ito makalimutan at hindi kayo magmadali pagdating sa airport. And guys, advice ko lang din po no mas maigi na mag-arrive tayo sa airport apat na oras bago ang ating flight. Dahil madalas guys, marami tayong mga kasabay na pabalik na mga O F W sa kanilang trabaho sa abroad. And then ang O E C guys is napaka-importante para sa ating pag-refund na makukuha bago tayo mag-fly sa uh, immigration dun sa airport. So nagkakahalaga po ito ng limandaang, uh, pesos mahigit. So sayang naman ito guys, kunin natin ito dahil pinaghirapan din natin ito. Okay, so ituturo ko na po sa inyo kung paano kumuha ng O E C exemption. Okay guys, dito sa ating cellphone, kung gumagamit tayo ng cellphone is punta tayo dito sa Google search. I-type po natin ang M W O H K P H dot com. Ayan. So, ang lalabas dyan is Migrant Workers Office in Hong Kong. So, ito yung website na makakatulong sa atin sa mga iba't ibang, uh, katanungan natin. So, pindutin natin ito. And then, lalabas dito ang website. Homepage niya, I mean, is D M W Mobile App Overseas Pass. So, andito yung mga featured announcement, advisory, public advisory, advisory ng kung ano-anong advisory na kailangan po ninyong basahin na napakahalaga. And then, dito is makikita nyo yung mga gabay at procedure kung paano mag-process ng employment contract. And i-browse nyo lang po pababa hanggang makita nyo itong O F W Corner o Overseas Employment Certificate O E C. Ayan. So, pindutin nyo itong Overseas Employment Certificate O E C. Sabi nito, nakatabi ng O F W Corner. So, ang lalabas dito guys is eto yung e-registration. So, andito na tayo sa website ng P O E I Online Services. So, dito guys is pindutin natin itong Let's Go. Yung nakikita nyo dito, itong Let's Go, ito yung e-registration. Kung wala pa kayong, uh, account, pwede po kayong mag-create ng inyong account. So, pindutin natin itong Let's Go. Ang mag-, ang lalabas is itong Login.
So, kung meron tayong, uh, meron na tayong account dito sa P O E A Online Services, pwede na nating i-login ito. Kung wala pa, is mag-create tayo ng ating account dito sa My Register. So, pindutin nyo yung register. Kung nakalimutan nyo naman yung inyong account is pwedeng i-recover nyo yung account ninyo. So, ang lalabas dito sa register, pindutin natin, like for example, wala pa tayong mga account. Ayan, so register, sabi dito is kailangan gumawa kayo ng, uh, informations na magkakaroon kayo ng account and accept nyo tong I accept the terms of use. O yan. So dito guys is makikita ninyo yung mga paalala. Basahin lamang ito and then mga, uh, informations dito. So lalagay nyo yung mga pangalan ninyo, first name, middle name, last name, not applicable kung wala kayong suffix name, and then gender and valid address. So dito, i-proceed nyo lamang ito hanggang makakreate kayo ng account. But then, ako guys is meron na akong account. So babalik naman tayo sa may, uh, account recovery. Like for example, wala pa po kayong account. I-re-recover nyo lamang yung account ninyo. So punta tayo, balik tayo sa recovery. Dito naman sa account recovery, kung nakalimutan ninyo is ang lalabas dito guys is ganito. So account recovery is, um, itatype nyo lamang yung email address ninyo and then, uh, pagka-type nyo yung email address ninyo is may lalabas doon na, like for example, i-type ko yung aking email address, may lalabas po dito na, ayan, first name, middle name, last name. So pagka-type nyo yung mga, yung ano ninyo dito is information ninyo dito, i-type nyo lamang po yung next. So sa akin meron na akong account kaya hindi ko na kailangan. So ang lalabas, sa, kapag tinype nyo po yung next is, uh, magsisend po sila ng temporary password sa inyong email address. And then doon is ma-, ma-open na ninyo yung account ninyo dahil meron na kayong temporary address is dito na ninyo i-enter yung password nyo dito, dito sa may login. So guys, punta na tayo sa may, um, uh, mismong registration. Uh, sa mga may account na guys, is pwede na ninyong i-open ang inyong mga account. So dito sa email address, i-type ko yung address ko para ma-open, eh, open ko na siya. Ayan. And then next, i-type nyo lamang yung next ninyo and then type password. So i-zoom natin guys. Ayan. So aking password, to-type ko yung aking password. So please guys, na kapag nag-create po kayo ng account ninyo is be sure na uh, tandaan ninyo kasi aabutin kayo ng taon bago kayo uuwi is makakalimutan ninyo. Be sure na matatandaan ninyo yung uh, email address and password ninyo. So dito guys, may nakikita kayo dito na Pag-ibig Corner. Kung meron kayong Pag-ibig numbers is ilagay ninyo. Kung, may, kung wala naman, pwede niyo pindutin tong close. Ayan. So may makikita kayo dito. In this, dahil may account na ako, is may, may nakikita na ako ditong uh, aking picture and um, uh, passport. So kapag nag-register kayo is kailangan ninyong mag, uh, mag-upload ng inyong picture. Be sure lang na appropriate yung inyong uh, size ng inyong picture na i-upload. And dito sa passport is kailangan din na uh, appropriate size din yung i-upload ninyong passport para mag-proceed po siya. So, ito yung magiging profile ninyo kapag uh, nag-ano, create kayo ng account. So, kapag mag-create kayo ng account, mag-register kayo ng account, ito yung mga details. Dito sa may profile na lalabas, kailangan po ninyo ng uh, name, pangalan, gender, contact number sa Pilipinas, kung ilang kilo kayo. So, marami pong details niyan. Ayan. So, ito yung mga details na makikita ninyo. So, kailangan guys is i-prepare ninyo yung passport and then yung kontrata ninyo and I D. So, andito rin yung mga beneficiary ninyo. Makikita nyo yan, ganyan. Pwede ninyong itong i-edit kapag nagbago kayo ng inyong employer. Okay guys, so punta tayo sa may, um, punta na tayo sa may, ano, kung paano kumuha ng O E C. So, isusum ko guys, ganito yung account na lalabas. So, in this case guys, dahil O E C ang kukunin natin is kung may nakikita kayo dito sa tabi ng aking picture is important reminders. At ang katabi ng important reminders is my links. Dito sa, dito sa nakasulat ito is pindutin natin itong balik manggagawa. Okay, so dito tayo sa balik manggagawa. So ayan. Ang makikita natin dito is P O E I Online Services Balik Manggagawa. And then, pindutin lamang natin itong next. Ito yung sinasabi dito is Pag-ibig. Available. Secure M D Pag-ibig. Kung wala naman is i-next lang ninyo guys. Type next lang. Ayan, makikita na ninyo dito yung mga um, details ninyo. So, kahapon guys, nakapag-secure na kasi ako. Kaya ganito na yung naka, nagpakita. So, dito is pwede mo nang i-print yung iyong O E C. Ayan. So, ang O E C is ganito yung makikita ninyo. Ito yung mga details na makikita ninyo pag babalik ulit kayo sa inyong amo. Kung hindi naman is, uh, kung iba na yung amo ninyo is pwede nyo pong i-edit yon. I-edit lang ninyo. And ilagay yung flight details at lahat-lahat na ng mga details ninyo. Kaya kailangan po yung inyong passport. Ayan. So, pindutin yung print O E C. Kasi nakakuha na ako. Ganito na yung nagpapakita sa akin. Ayan. And, okay. O E C printing, sabi niya dito.
Okay, so eto na po yung aking O E C. So, ganyan lamang guys. And for the next video is, uh, ipapakita ko talaga yung paano gumawa ng account. Okay? So, that's all guys. At sana'y nakadagdag ng impormasyon ang video na ito sa inyo. Thank you so much for watching. Kung iyong na-, naibigan ng video na to, give me a thumbs up, comment kayo sa aking comment section below, share this video, and subscribe to my channel. Maraming salamat at kita-kita ulit tayo sa aking susunod na mga videos. Ako ulit si Mommy Love Vlog. Bye-bye! Mwah.